May abs! Totoo nga! Nalulunod ako! Nalulunod ako, be! Ay, mali! Mali! Mali yung hawak ko! Silipin natin yung mga kaganapan dito sa Tondo bago magpiesta. Tsaka syempre yung mga nagpa-practice na pogi, yun talaga yung gusto ko. Tsaka yung malalaking katawan, puntahan natin sila. Let's go! Nahanap ko na mga idol. Ay, ito na sila. Saya sa Tondo, wala pa piyesta yan. So, nahanap na natin mga idol yung mga poging nagsasayaw dito sa Tondo. Tara, puntahan natin. Let's go. Balita ko kagawad, magagaling daw kayong sumayaw eh.
Opo, sobra, sobra.
Sobra daw!
Sobrang galing yan.
Pwede ba natin?
Mamaya hataw po tayo.
Pwede ba natin mapanood yung kagawad?
Pwede po, pwede po. Ngayon po yung pinaka-final.
Eh, paano po yan? Ang lalaki ng katawan nyo, ang titigas ng katawan nyo, tapos nagsasayaw.
Ay, makikita nyo mamaya yan.
Paano yun? Malambot ba yan?
Ah, sobrang lambot, pinalambutan 10 kilo ano yan.
<laughs>
Kasi lambot ni Idol Moto to. <laughs>
Mamaya makikita natin.
Oo, oh, yan.
Papanoorin natin kung gaano kalalambot. Kahit ang titigas ng mga katawan nila, malalambot to sumayaw.
Nandiyan kaya, gagawin namin. Lahat ibibigay namin, Idol Moto, para sa'yo.
Yung mga matitigas daw nila, papalambutin natin ngayon.
Yes!
Ano, palambot Tara, dito muna tayo sa gilid. Eto na, nag-start na sila mag-formation. Mamaya makikita natin kung gaano kaaastig at kalalambot ng mga katawan nitong mga poging to. Pero parang mas gusto ko makita yung abs. Ha? Parang mas gusto ko makita yung abs. May abs ba kayo? Konti lang eh. Konti lang? Dalawa. Pwede mahawakan yung abs. May abs, may abs. Ay, abs daw. Ito yung nilulook forward ko sa Lakbayaw. At syempre, mga karamihang nanonood ng Lakbayaw dito sa Tondo. Tara, nood tayo. Let's go. So, sila ang tinatawag na dancing macho ng Tondo. Panoorin natin to. Let's go.
Mamaya mag-uubad sila.
Uy, idol, mag-uubad ka! Lahat yan, lahat. Uy, lahat! Ay, hindi mo na naman! Pa rin daw lahat. Oh! Ay, hindi mo na naman! Uy, ang yan eh. Hindi ko alam yung step eh. Sasali sana. Ang lalaki ng katawan nila, idol. Kayang-kaya tayong buhatin nito. Ang lambot.
Ano gagawin? Hawakan ko kung sure. Hawakan ko kung legit. Ah! Hawakan ko.
Pare, hawakan mo, don't be shy.
Matigas! May abs! Totoo yan? Totoo nga! Totoo! Totoo balita! Sa kabila!
Pare, ito, pare, oh.
Ay, totoo nga balita! Totoo yung balita! Totoo nga!
Pare, sa likod, sa likod.
Dito ko!
Ito, pare, oh.
Basa, mare!
Pare, meron pa sa likod. Ilaban mo yan. Sayaw, sayaw, sayaw!
Hello! Ay, ma!
Ayan, pare, pare. Pare, ito sa likod mo, pare. Pare, ito sa likod mo, pare.
Oh! Lo! Ay, mare, matigas-tigas yan!
Naloka ka ba, pare, oh?
Hindi ako makahinga! Ayaw pa sa likod, ang dami! <laughs> Nalulunod ako! Nalulunod ako, be!
Sarap, no?
Sarap, mare!
Oh.
Grabe yung mga inaain talaga ng Tondo, no?
Ito, pare, may bago. Bagit.
Ito.
Sino? Ay.
Bagets to, bagets? Grabe yung hinahanda ng Tondo. Oo nga eh. IDOL MOTO daw. Iba-ibang putahe yung hinahanda ng Tondo.
Dapat pag IDOL MOTO, touch.
Matigas, be. Bagets! Perfect!
Ito, pare, may bagit mo sa likod mo, pare. Pare. Pare, ito pa bagit, pare.
Dito tayo. Ito. Nalulunod ako. Meron din naman ako, pero malambot. Sayaw ka na kaya? Oh. Hindi ko alam eh. Hindi ko alam. Paano ba? Oh! Oh! Eh, ready na ako!
Nakakapawis pala to! Hawak! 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 Ay, mali! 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 Mali yung hawak ko! Ano ba? Ay, yun na! Hawak, hawak! Nakakapagod pala to. Big shout out sa DMT, ang Dancing Macho ng Tondo! Happy Fiesta! Alam mo, mas masaya yan dahil napapagod kayo. Kailangan nyo ng pan-soft drink.
Sa iba pa yung mapupunta. Akin na. Akin na.
<laughs> So abangan natin ang Dancing Macho ng Tondo at syempre ang Fiesta ng Tondo ngayong January 18 and 19. Happy Fiesta!